So ito mga ka-farmers, meron tayong tinimbang ngayong umaga, alas 5:30 ng umaga. Kasi ito ay gagamitin sa isa nating suki sa pagbili ng mga manok. So ito ay kulang-kulang na 2 gramo, magiging 5 kilos na. So ang order sa atin 5 kilos, pero hindi na natin dadagdagan yan, sakto lang yan. 2 gramo lang din naman yung kulang, so yun lang ang ibibigay natin. So ito, 5 piraso mga ka-farmers ng ito, ang apat ay upgraded native at ito namang isa ay heritage breed. So ito yung extra roosters natin, ito yung mga ibibenta natin. So ito ay order siguro last week. So ito, ihahatid na natin ngayon ito at dahil gagamitin nila. Alright, so ito, malapit tigi 1 kilo yung kada isa nila. So 5 piraso, apat na upgraded, isang heritage breed. So good morning mga ka-farmers. Yan, alas 5:30 ng umaga, meron na tayong maibenta ng mga manok. So ngayon, ihahatid na natin ito. Malapit lang naman. Ito yung order sa atin. So 5 piraso ng mga manok, malapit tigi 1 kilo. So per kilo natin dito mga ka-farmers, ang bentahan ko is 200 pesos per kilo. So yun ang presyuhan ko dito sa aking manukan. So much better na ito kumpara kung ibebenta natin doon sa palengke na tig 130, minsan 110. So sobrang baba talaga. So at least ito, kahit paunti-unti, meron tayong naibebenta. So ngayon, ihatid muna natin ito mga ka-farmers. Samahan nyo kat, let's go! So ito, patimbang na punta. So 5 kilos. Deliver, ate deliver. Let's go. So dito natin hinatid mga ka-farmers yung manok. So nandun na sa loob, 960 dahil 4.8 lang yung 4.8 kilos. Alright. Abot ba karon kung sukli? Murag 40 ra man akong dala.
Pila?
40 ra ni sir. Ako rin balik ng Gis.
Ayan na. Ito na.
Sa usab laman. Nako ko ano. <laughs> Salamat sir. Oh, sige sir.
So, yun mga farmers, nakauwi na tayo. Eto.
Pagkahapon mga ka-farmers, ito rin nag-deliver din tayo ng mahigit 5 kilo, 5.3 kilograms na manok sa ating suki rin na bumibili.
Duha ka kilo ug 1/4.
Pero ito ay hindi kakatayin, ito ay aalagaan niya. So ito na, dumating na itong ibang mga manok dito, itong mga itim at saka itong mga abuhin na heritage breed ay manok ko pa rin ito. So yung bumili, dinagdagan niya ito yung bumili at dito niya inilagay sa kulungan na ito. So ito, upgraded native din. Akin din yan mga ka-farmers.
Iba ka na lalagay baboy.
So yan ang ating kinita ngayong araw, 2,000 pesos. Alright?